Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ni RR Enriquez ang viral video ng social media personality at may-ari ng isang parisan, si Diwata, na masiglang nakikibahagi sa mga Zumba sessions ng kanilang komunidad. Matatandaang nag-file si Diwata ng kanyang Certificate of Nomination and Acceptance sa Commission on Elections para sa kanyang kandidatura sa 2025 midterm elections. Sa kanyang Instagram post, tila may laman ang mga salitang binitawan ni RR. "Dating hindi namamansin, ngayon nagpapapansin?" na sinamahan pa ng video kung saan masiglang sumasayaw si Diwata kasama ang mga residente ng Pasig City. Ang pangungutya ay tila patama sa biglang pagbibida ni Diwata sa komunidad matapos pumasok sa mundo ng politika. Bukod sa Zumba video, nagbahagi rin si RR ng clips na nagpapakita umano ng masungit na reaksyon ni Diwata sa mga fans na lumapit upang makipag-selfie. Hindi rin pinalampas ni Juliana Parizcova Segovia ang pagkakataon upang magbigay ng kanyang opinyon. Sa kanyang Facebook post noong October 11, ibinahagi niya ang larawan ni Diwata habang kasama ang ilang kalalakihan sa kanyang parisan, na tila may patama rin ukol sa image ni Diwata bilang public figure at negosyante.